Ayan guys, so andito tayo ngayon sa ilog, yun oh. Mga kasama ko, magna night fishing kami.
Taon. Sila dagita. Ina.
Yun oh. So dito tayo sa ano, night fishing tayo.
Asak na nga asak.
So ayan guys, mag-umpisa na tayo. Night fishing tayo ngayon, oh, mga kasama ko. Mga
<laughs>
<laughs> Yun oh. Huli.
Huli gar.
Oops. Guys, yung mga kasama namin oh. Ayan guys, so marami daw silang nakikitang ano, mga karpa. Bullfrog. Tan. Yun eh, may nahuli ng isa. Pero yung mga kasama namin may mga nahuli na.
No!
Nagliknaw.
Napusnaw.
Okay, so nahuli na naman. Yun guys, oh. Ito na naman oh. May huli na naman, tilapia. Huli ulit. Yes. Ito na naman guys. Yun oh. Sarap. Hey guys, oh. Huli ulit oh. Yung kasama namin.
Api adeta. Tanga ah. Di may sako ba ah?
Yung mga kasama namin oh. Ayun oh, huli na naman. Guys, nakahuli na naman sila. Sunod-sunod yung huli nila guys oh. Tilapia na naman. Ito yung unang nahuli nila. Yun oh. Tilapia again. Yun ang dami oh. Boom. Yun na. May karpa pa doon oh. Nakakampa ka mo ta. Kampa, tsaka tilapia. Ah, butabot. Ayun na, oh. Dito na tayo ulit sa baba. Yun na naman yung mga kasama natin. Tadan! Anda ka nung nakita na dyan, oh. Baka igat. Ayun na. Titirahin na.
Ayan o, nahuli yung tilapia. Yun. Huli namin guys. Oh. Mamaya ko na i-reveal. Ano yung nahuli namin guys.
Uy!
Yun oh.
Talaga, vlog. Vlog, vlog.
Ayan.
Vlog ka manin.
Nahuli namin guys oh. Daming tilapia oh.
Nanga guys, nanga guys.
Tilapia, may dalag pa dyan oh.
Dulog-dulog.
Yan guys, yung nahuli namin ngayong gabi ng night fishing namin. Dami.
Ang dami.
Yan guys, salamat sa panonood. Don't forget to subscribe.